Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Jaylen Brown na hindi pa rin nga na po NBA ready si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng bagong kontrata ang isa sa mga target ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Ang video ngang ito, mga katrops, ay inihatid sa inyo ng 1xBet, ang number 1 legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng 7,000 pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng NBA, PBA at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Katulad nga po ng napag-usapan natin, mga katrops, ginagamit rin naman nga po ng mga haters ni Bronny James ang kanyang kalagayan ngayon sa Summer League upang batikusin siya ng batikusin. Kagaya na lamang ng ginawa ng dating NBA player at ngayon analyst na si Gilbert Arenas na matapang na pinahiya si Bronny James sa kanyang podcast. Ayon nga dito, mga katrops, simula pa lamang nga daw po nang madraft si Bronny James ng Lakers ay wala na nga po siya ditong inaasahan pang maganda kundi maging isang cheerleader lamang ng kanyang ama na si LeBron James sa kanilang mga laro. Tagasigaw at tagapalakpak na lamang nga po ito sa kanyang mga teammates sa tuwing nagtatala mga ito ng puntos. Bukod rin nga po kay Gilbert Arenas, isa rin naman nga po sa mga pinakamalaking pangalan na lambatikos ngayon kay Bronny James ay ang ating Finals MVP na si Jaylen Brown matapos nitong sabihin na hindi pa rin nga na po NBA ready si Bronny James. Yes, isa nga po si Brown sa mga nanood ng laro ng Boston Celtics at Los Angeles Lakers ngayong araw sa Summer League. At habang nakikipag-usap nga po ito sa kanyang mga kasama, ay nahuli nga po siya ng kamera sa pagsabi na hindi pa rin nga na po handa si Bronny sa NBA. Sa katunayan, patuloy pa rin naman nga po itong nag-struggle sa Summer League matapos siya magtala lamang ng 2 points, 3 rebounds, at 1 assist sa kanyang 1 out of 5 shooting sa field goal at 0 out of 3 naman sa 3-point line sa pagkakaroon rin nga po niya ng minus 22 na efficiency rating. Kaya mukhang napapatunayan na nga po ngayon na kahit man nga po masakit ay tama lamang nga po ang sinabi ni Jaylen Brown kay Bronny James. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga na po ng bagong kontrata ang isa sa mga target ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Habang gumagawa nga po, mga katrop, si Rob Pelinka ngayon ng paraan upang makagawa ng trade ngayong offseason at makagawa ng bakanting pwesto sa kanilang lineup, ay paunti-unti na rin naman nga po na kumukonti ang mga magagaling na player na available sa free agency market na target sana nga po nila makuha. Sa katunayan, Base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng mismong NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic, official na nga na pong pumirma ng isang taong kontrata sa Charlotte Hornets ang isa sa mga target sanang player ng Lakers na si Seth Curry. Kaya wala na nga pong ibang choice ngayon si Rob Pelinka kundi maghanap na naman ng bagong player na pwede pang makuha ngayong offseason. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.